Okay, dito na po tayo ngayon sa ating pick up location mga paps. So pagkain po itong uh, dadalhin natin, oh.
Kuya, pag-add na lang ako ah.
Oh, kasi mukhang bumaba yung bumaba yung ano ah. Mag-add na lang po kayo. Mag-add na lang po kayo. Oo. Marami to. Ah. Mabigat to.
Mag-add na lang ako, kuya.
Uh, nako, bigat pala. Ah. Mayroon ba dyan, ma'am? Yeah. Bigat pala nito. Doon to sa B G C, may Philplans. May second floor. Ay. So malapit lang to sa C six yung pinikapan natin. Dito sa may pinagpala. Ayan o. May mga motor lily dito. Sa Pinagpala, Taguig. Hihintay pa natin yung ano, meron pang dagdag. So medyo marami to. Mag-add na lang daw po siya.
A few moments later.
Okay, dito na po tayo ngayon sa drop off location. So may second floor ng Philplans. So hintayin-hintayin natin yung ano, mag-receive. Papunta na daw siya. Tinanggal na natin yung bayna para pagdating niya, ibigay na lang natin. Ayan. Galing to ng ano, Pinagpala Village sa may Taguig C six. So bali one eighty lahat to. Kasi nag-add siya kasi marami kasi ito eh. Ito. Ito pa mga pagkain to. Yan.
Yeah. Ah. Mga pagkain. So, hintay lang po natin. Pababa na daw.
Meanwhile.
Ayun, nandito na si ma'am. Ay ma'am, good morning. Karga na natin. Ah. Oo. Okay ma'am, salamat. Okay, thank you. Yun. Ayos, tara, let's go na. Ah. So yun, no. Bali, ano yun eh. one twenty. Nag-add siya ng ano, sixty. Kaya one eighty lahat. So, tara, let's go.